Hi guys! Magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay March two, twenty twenty-five. Ang Gummy Digs Vlog nagbibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, dilis, sweet beans, pop beans, marshmallow, at iba pang mga kotkotin. Guys, nagpapasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys. Kung magustuhan nyo mga ganitong klaseng video, uh, pwede nyo i-subscribe itong ating uh, channel para maging updated lagi tayo sa mga bagong video natin na i-upload. Guys, ang rarapakin natin ngayon, Gummy Pizza. Ang kilo ng Gummy Pizza ngayong March two, twenty twenty-five, one hundred twelve pesos. Ang isang bag or two point five kilograms nagkakalaga ng two hundred eighty pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, three by five, apat na piraso na gummy pizza, pang five pesos lang to guys. Ah, nasa sa inyo na kung magkano inyong mga presyuhan or kung ilang piraso ang inyong ilalagay. Pero para sa akin, para mas magandang kita natin, apat na piraso lang ang pang limang peso or depende sa laki ng mga gummy na ating rarapakin. Ito guys, medyo malaki-laki itong mga gummy pizza. Kaya apat lang ang ating ilalagay sa pang limang piso. Pwede rin naman tayo nito gumawa ng pang twenty pesos. Ang gagamitin nyo namang plastic doon, five by seven. At saka eighteen piraso na, uh, gummy pizza kung gagawa kayo ng pang twenty pesos. Ito, guys, ang ginagawa ko nito, ang una kong ginagawa, gumagawa muna ako ng sampung pirasong pang twenty pesos. Yan muna ang una kong pag nagbabalot ako nitong isang bag na gummy or kahit anong mga gummy candy, yun muna ang inuuna ko. Ah, sampung piraso munang pang twenty pesos. At saka yung sobra, ay ito na, ginagawa ko ng pang limang piso. Kagaya nitong ating nare-repack. Um, maraming laman ito guys, yung isang bag na to na nagkakalaga ng two hundred eighty pesos. Pero kung mga baguhan pa lang kayo, at kilo-kilo muna ang inyong bibilhin. Mga isa-isang kilo muna or kalahating kilo para masusubok nyo kung magiging mabili sa inyong mga lugar. Uh, pwede naman ito makabili ng kalahating kilo sa mga uh, nagtitinda ng mga gummy candy guys. Doon, doon kayo pupunta sa mga nag-wholesale price. Yung may mga pwesto sa mga palengke, kung saan man kayong mga lugar. Kung andito man kayo sa Metro Manila, pwede kayong pumunta ng Divisoria Manila o di kaya sa mga palengke na malapit lang sa inyong mga lugar. Hanapin nyo lang yung mga nagtitinda ng mga wholesale price ng mga kotkotin. Ito guys, kung magtitinda kayo ng mga, kung gusto nyo mag-umpisa magtinda ng mga kotkotin, Ah, kailangan yung mga gummy candy at saka yung mga mani, fish cracker, sampalok, dilis. Yan ang mga mabibili ngayon sa ating mga lugar or sa ating mga kababayan. Ah, ganyan lang ang ating ang pagre-repack nito. Kailangan meron kayong mga sealer or mga yung plastic na pagre-repack natin. Ganun lang. Saka kahit konting puhunan mun-, muna natin ang umpisahan, yan, mag-multiply din yan guys. Itong mga gummy candy or mga kutkutin, mabili ito sa ating mga kababayan. Lalo na itong mga gummy candy kasi ang mga bata gustong-gusto ito ng mga ah, ganitong mga kutkutin. Ito kung pipili kayo ng mga paninda guys, mas maganda kayo mismo ang pupunta sa mga pamilihan. Pipiliin nyo yung mga hindi naglalagkit-lagkit, yung mga gummy candy. Uh, kung pipili kayo, kailangan yung mali, ma, uh, linaw ang plastic at saka makikita nyo naman kung maganda ang klase ng mga gummy na inyong bibilhin. Ito bago natin nyo or bago ninyo i-sell, bibilangin nyo muna kung magkano inyong mga puhunan at kung magkano ang inyong gustong tubo. O, pwede naman yan bawasan or pwede nyo naman din yan dagdagan. Nasa sa inyo na yan kung ah, nabibilang nyo muna bago nyo i-sealed or isara itong ating mga nire-repack. O, kagaya niyan. Yan, kahit, kahit mga nagtatrabaho kayo, pwede nyo rin gawin mga pagtitinda nitong mga kutkutin. Or kung nasa mga bahay lang kayo, wala kayong ginagawa, na nag-isip kayo kung anong pagkakakitaan, yan, pwede nyo rin subukan itong mga kutkutin guys. Ah, maganda kasi ito, mabili or hindi masisira kaagad kahit ilang araw, ah, may titinda natin to. Basta't hindi nyo lang papaarawan to guys ha, pag nagtinda kayo ng mga kutkutin or mga gummy candy. Yan, hindi na kayo magluluto o pupunta lang kayo sa mga palengke or mga pamilihan ng mga, mga kutkutin. Yan, bibili lang kayo at saka i-repack yan. Pwede na kayo kumita dito. Ang kagandahan ng mga ganito, malaki ang mga tubo dito or kita dito sa mga kutkutin na to. Yan, ito guys ang uh, pinagdi-displayhan ko nito. Uh, sa karton ko to isinasabit, ini-stapler ko to sa karton ng cake. Yung mga karton ng cake yan, pwede natin yan bilhin sa ating mga kakilala at gugupitin natin. Ah, makikita nyo dito guys sa ating mga, itong ating video. Ah, tapusin nyo lang para masundan nyo ang mga ah, pagre-repack nito or hanggang sa matapos.
Ito kung may mga ba sa mga bahay nyo guys, kung meron kayong bintana, uh, mas maganda huwag nyong lalagyan ng screen kung gusto nyo magtinda ng mga ganito. Uh, mas lamang yung walang screen kasi kitang-kita sa labas at nahahawakan pa ng ating mga kababayan ang kanilang gustong bilhin ng mga kutkutin. Ayan lang ang inyong gagawin, yung pagre-repack nito. Ah, kailangan mabilisan natin to i-repack para hindi siya sumingaw at maging makintab lang ang inyong mga kahit anong mga kutkutin na inyong re-repackin. Kailangan mabilisan nyo eh, sisil or i-repack to. Yan, madali lang naman to gawin ng mga ganito. Kahit nasa bahay lang kayo, pwede kayong kumita sa uh, pagtitinda ng mga ganitong mga kutkutin guys. Pag nalaman naman ng ating mga kababayan na uh, ganitong mga paninda ninyo, uh, sila na mismo ang babalik at babalik sa inyong mga uh, paninda para bumili yan. Uh. Oh, yan ang ating na-repack. Yan guys, marami yan. Yan ang pang lima-limang piso lang. At yan, dyan natin sasabit yan sa karton na yan. Yan, no? Tinupian ko lang yung dulo niya ng tatlong tupi. Tsaka in-stapler para lalagyan ng alambre. O, kailangan may tupi guys para uh, matibay yung karton na yan na pagsasabitan natin. O, ganun ang pag-stapler guys, magkabilang gilid para maganda tingnan at marami ang mailalagay natin na candy man or anumang mga kutkutin na ating uh, nire-repack. Uh, kailangan lang itong ganitong mga karton, uh, wag ninyong ipapaputol to sa inyong mga customer guys. Kasi maraming beses pa natin yan magagamit yan, no? Lilinisin lang yan ng mga, ang mga stapler guys, yung mga bala ng stapler. Uh, sasabitan na naman natin uli. Importante, wag yan puputulin ng ating mga customer. Kasi mahirap maghanap ng mga ganyan. Ayan, di ba maganda na tingnan? No? Yan, ganyan lang ang pag-repack ng mga kotkot ninyo. Step by step lang ang inyong gagawin guys. O, di ba maganda na? At saka marami ang ating nailagay na gummy. O, kahit anumang mga kutkutin na inyong re-repackin guys, o, ganyan lang ang gagawin ninyo. O, susundan nyo lang ang mga ganitong mga nasa video natin. Yan.
O di ba napakaraming nailagay natin na uh, paninda na nirepack natin. Mas maganda kasi sa karton ng cake kasi uh, malaki ang at saka mahaba ang mga karton na magagawa natin. Yan, gugupitin lang. O di ba pag isinabit yan sa uh, pwesto natin na walang screen yan, oh, magiging ganito na ang kanyang kalalabasan. Yan, no? Open lang siya at saka maganda tingnan sa labas. Ayun na, napakaganda na tingnan ng ating mga ang ating nirepack na gummy pizza. Ayan na, napakaganda. Uh, guys, nagpapasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys. Kung magustuhan nyo mga ganitong klaseng video, please subscribe at gawin nyo din para lahat tayo ay kumita. Thank you guys. Bye!